Dapat ang...
Oh, oh, ba't wala ka nang masabi?
Ayoko na pong ituloy ang aking sasabihin.
Ay, wala siyang masabi. Ayaw na daw ituloy ang kanyang sasabihin. Wala ka lang talagang maisip, Claire Castro. Ang pangit ng diskarte mo. Meron lang akong napapansin. Nagiging irrelevant na ba itong si Claire Castro? Kasi kung titignan natin guys, si Jay Ruiz, ba't nandiyan ka na? Ba't ikaw na yung humaharap dyan, nag-i-introduce ng mga guest ninyo, na mga Usec at mga ASEC? Di ba trabaho yan ni Usec dapat? So, parang nagpapabida, nagpapabilib ba itong si ano, Jay Ruiz? Kasi until now, parang, correct me if I'm wrong ha, sinasabi na ba na mareretain to o maliligwak? Parang hindi pa, di ba? So, appear siya ng appear dyan. Kanina nga lang, nasa TRICOM din siya. At pinagtawanan din siya doon. So, ano nangyayari? Bakit si itong si Claire Castro, eh parang pang good news na lang talaga. O, eto panoorin natin ha.
Yan po nagtatapos ang ating press conference today. Meron,
Ay, meron pa ako, meron pa ako. Tinapos na ng secretary ng P C O. Pero sabi nung undersecretary, teka, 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 meron pa ako, meron pa ako. Hala, parang nagmamakaawa. Teka, teka, teka. Titira muna ako sa mga Duterte. Pinaghandaan ko to eh. Niresearch ko to eh. Wala na akong trabaho dito kung hindi ako titira sa mga Duterte. Diba? So, teka. Meron pa ako. <laughs> Parang nagmamakaawa.
meron ka pa ba? Okay. <laughs> Kala ko magla-lunch na tayo eh. Okay, meron pa palang mga katanungan para di pa dito naman kay Usec Claire Castro. Thank you very much.
Hmm. Oh, ba't ganyan ka, te? <laughs> Sasakit na yun. Umaakyat pala sa entablado si Usec Claire. Eto naman si ate, oh. Parang, aray, sakit na naman ang ulo nito. Paano na naman itong irera? Ano na naman kaya ang isasagot nito? Ikaw, te, ah. O, tuloy.
Okay, we have five questions for Usec Claire.
Thank you very much.
Ba't, ba't nag-aalisan yung iba? Diyan muna kayo.
Yes. Thank you very much, Sec
Oh, yes. Thank you very much, Sec J. Parang, ano ah, mas mataas ka sa kanya.
J. Lunchtime na raw.
Oh, lunchtime na raw. Parang masama pa yung loob mo eh. Lunchtime na raw. Ba't ganyan? <laughs>
We begin with Maricel
Parang gusto niyang mai-joke yun, no? no? Pero walang natawa. <laughs> Let's begin. Ganun kaagad.
Halili, News
Ay, eh, teka, pansinin. Ang ganda ng damit ni Usec. Nakak parang siya, nakakahilo, no? Full kadats. Sige, pag titigan mo na mabuti, pero, ah, nakakahilo, parang may optical illusion eh, no? Tapos may, ah, laki ng ano dito. Pulang-pula. <laughs> Sige, tuloy.
five.
Usec, magandang hapon. Um, Usec, may we have your palace's reaction lang po dun sa mga naging statement ni Mayor Baste.
Oh, para sa reaction daw, ah.
Una, he called uh, President Bongbong Marcos as a liar. Sabi
Gagi, he called Bongbong Marcos as a liar daw.
niya, press release lang daw yung sinasabi ni P B B M na reconciliation.
Okay.
And pangalawa, sinabi rin po niya, he is weak. Nakita daw natin yan sa midterm na talagang mahina siya, mayabang pa. Uh, magsabi ng magsabi ng twelve zero, natalo naman daw yung mga kandidato niya. Um, yun po muna, ma'am.
Ayun daw po muna. Yun daw po muna. Reaction ni Claire Castro, eto.
Your reaction po.
Ah, marami pa ba? Sige, hintayin
Marami ba ba? O sige, hintayin ko yung iba. <laughs> Hintayin mo yung iba para makatira ka. Huwag mong kalimutan ha, ang sinabi ni Bongbong Marcos. Gusto niya kaibigan. Ayaw na niya ng kaaway. Sana dyan, ang comment mo, ah, ano po, ah, karapatan nila yon bilang mga Pilipino, kara, ah, freedom of speech yan, kung talagang yan yung nararamdaman nila, ibigay natin sa kanila. Ganon sana dapat. Pakikipagkaibigan nga eh, huwag kang makipag-away. Pero ang gagawin ni Claire Castro dito, makikipag-away syempre. Eh, wala na siyang makukontent eh. <laughs>
ko yung iba pa niya mga sinabi. Ah, unang-una, pinapansin pa ba si Mayor Baste
Kaya nga tinatanong sa'yo eh, nagpapabigay ng reaction sa'yo eh. Ibig sabihin, pinapansin pa. At ikaw, papansinin mo din dyan. So, pinapansin talaga. The fact na i-entertain mo pa na sagutin yung mga patutsada ni Baste Duterte, pinapansin mo na, Usec Claire Castro. Ang haba-haba na sagot mo dito eh.
Duterte sa kanyang mga sinasabi? Can we expect any nice word from him for
Ba? Can we not speak? Tignan niyo yung demeanor niya. Can you not speak? Oh. Of course! Expected talaga yan. Kalaban nga eh. Alangan naman. Purihin mo yung kalaban mo.
the President?
Expected na ganyan ang kanya magiging reaksyon.
Of course, expected. Don't state the obvious, Usec. Ang gusto namin gawin mo ngayon ay huwag pansinin. Huwag pansin, sabi mo eh. Tanong mo eh, may pumapansin pa ba? O eh di, sinagot mo rin yung sarili mong tanong dyan kasi pinansin mo na.
Unang-una, patungkol sa liar, sino ba talaga ang liar?
Oh, may unang-una pa. Oh, sino pa talaga ang liar? Oy, sino bang liar?
Ito ba'y patungkol sa sinasabing reconciliation? Sana po, napakinggan niya mabuti kung ano ang bawat salitang nanggaling sa Pangulo.
Napakinggan naman ang tanong, open pa ba kayo ng reconciliation sa mga Duterte? Yun!
Tinanong po siya ni Mister Anthony Taberna kung open ba siya for reconciliation.
O ano daw?
If I'm not mistaken, that's the word.
Ah. Sa mga Duterte? Ba't tinanggal mo? Oh, ba't tinanggal mo?
Open. Right? Not offer.
Oh. Ah, yun na naman yung ating ano ngayon, tirada, open, not offer. <laughs> Hindi naman yan eh. Parang yung pangako lang eh. Hindi nangako. Pero nung meron na, natupad na na pangako. Parang ganyan din. Parang ganyan din eh. Very vague. Ay, hindi very vague. Maliwanag. Pero pinapalabo mo, ka-clear. Ano ba yan? Oh.
So mag- malaki po ang pagkakaiba ng open for reconciliation at nag-o-offer ng reconciliation.
Mm. Mm. Aba, totoo nga naman. Iba naman yung offer sa open. <laughs>
Bilang ama ng bansa, tatanungin siya kung siya ba ay open for reconciliation sa mga Duterte
Oh. Oh. Oh, sa mga Duterte, open for ngayon. 'Di ba? Lahat na sinasabi mo after ng podcast na yan, hindi sa mga Duterte. Kasi ang mga sumunod na salita ng Pangulong Bongbong Marcos ay sa lahat ng tao gusto niyang may, may ano, makipagkaibigan, gusto niyang makipagkaibigan, wala, wala siyang kaaway. So, ang sinasabi mo noon ay hindi yan patungkol sa mga Duterte. Pero bakit ngayon? Open for reconciliation na sa mga Duterte. Very specific ka na ngayon. Bakit naman ganon, Usec? Bakit mo naman kinain lahat ng mga sinabi mo noon na ay hindi yan para sa mga Duterte ha? Hindi lamang para sa mga Duterte, para sa lahat yan. Pero bakit ngayon? Ulitin nga natin. Oh.
ng reconciliation.
Oh.
Bilang ama ng bansa, tatanungin siya kung siya ba ay open for reconciliation sa mga Duterte at sa
Oh. Sa mga Duterte, huwag mo nang dagdagan. Kasi ang tanong lang, open ka ba for reconciliation sa mga Duterte? Hindi ang tanong ay open ka ba sa reconciliation sa mga Duterte at sa lahat at, at ibang mga tao? Hindi naman yun yung tanong, eh, very specific. Ngayon, inaamin mo na specific na para sa mga Duterte. Pero siyempre, kailangan mong dagdagan na naman para pumasok pa rin yung mga pinagdadadada mo noon na para naman ito sa lahat dahil siya ay ama ng bayan. Ay, iba na ngayon ang narrative.
ibang mga tao maaaring nag-o-oppose sa mga polisiya niya. Ano po ba ang dapat tugunan, ang maging tugon ng isang ama ng bansa?
Oh.
Dapat lang, opo, open siya for reconciliation.
Oh, idinidiin na naman yung open sa reconciliation. Hindi pa nag-o-offer.
Sino ba ang matinong leader ang hindi open for reconciliation?
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Sabi mo, oh, may pumapansin pa ba kay Baste? Ba't ang haba na natata ng sagot mo?
Sa ngayon, alam niyo naman po siguro kung sino yung hindi open for reconciliation.
Of course! So, nag-offer si Bongbong Marcos sa mga Duterte? <laughs> So, kung may specific na tao pala, na ikaw eh, alam mo naman yung pinatutungkulan mo eh, na yung mga Duterte talaga, yung hindi open for reconciliation. So, saan galing yung pag-o-open ng reconciliation? Pwede mo ba yung i-consider na si Bongbong Marcos ay nag-offer ng reconciliation sa mga Duterte? <laughs> Tuloy! Mm.
At sinabi rin po ng Pangulo na hindi lamang po mga Duterte, bakit lagi po kasi sa, sa kanila lamang nakatuon?
Aleka, eh, kakasabi mo lang kanina na para sa mga Duterte yung open for reconciliation, pero sinisingit mo lang talaga yung para sa lahat. So, ibig sabihin, kunwari ako, galit ako kay Bongbong Marcos. Open ba yun? Ano yun? Offer sa akin yun ni Bongbong Marcos? Sa lahat ng tao. Okay, bigyan na natin. Sabi ko, sige, Bongbong Marcos, ah, okay na tayo. Ah, tinatanggap ko na yung open reconciliation mo. Hindi yun offer, open reconciliation mo sa akin. Kasi ako, galit ako sa'yo, hindi ako natutuwa sa'yo. So, ano mangyayari ngayon? Meron ba epekto kung ako ay makikipag-reconcile ngayon kay Bongbong Marcos?
Leader ba ako? Meron ba akong kapangyarihan mamuno ng bansa? Yung mga sinasabi ko ngayon, may epekto ba? Naglalahad lang naman ako ng opinion ko dito. Open for reconciliation. Ako? So, anong ibig sabihin nun? Wala. So, direct talaga na Duterte yung open for reconciliation ni Bongbong Marcos. Hindi sa lahat yun ng tao. Sa lahat ng taong pinagsasabi mo, kahit pasabihin natin, sige pagbigyan natin lahat ng tao yung sinasabi ni Bongbong Marcos. Pero ano bang magiging epekto kung sabi ko, oh sige Bongbong Marcos, ako isang ordinaryo tao. Magkikipag-reconcile na ako sa'yo, Bongbong Marcos. Kasi meron ka ng open for reconciliation. Wow, hindi yun offer sa akin ha. Open reconciliation yun. So anong epekto ngayon sa bansa? Wala. So ibig sabihin, nakikipag-reconcile siya sa mga tao na kayang i-shape yung bansa. Makikipag-reconcile siya doon sa mga tao na may kapangyarihan. So, useless na makipag-reconcile siya sa akin, Claire Castro, ha? So, ang ibig sabihin nito, direct talaga ng mga Duterte. Kasi nilabel mo na din eh, yung mga Duterte, mga kapangyari ng mga kasama ng mga Duterte, nilabel mo na nga rin silang obstructionist, di ba? So, si, kaya saan siya makikipag ano? Sa makikipag-reconcile? Di ba sa mga obstructionist? Ako wala naman akong personal gain dito. Isa lang akong maliit na vlogger. So, anong epekto ngayon? Agin tatanungin ko, anong epekto ngayon? Makikipag-reconcile ako kay, kay, ano, kay Bongbong Marcos? Wala naman eh, di ba? Ano ba yan? Tandaan mo ha, Claire Castro, again ha. Ang gusto ni Bongbong Marcos, kaibigan, hindi kaaway. Pero nang aaway ka na naman dyan eh, oh.
Sinabi po, maliwanag, uulitin po natin, open for reconciliation ang Pangulo sa mga Duterte at sa lahat ng tao na maaaring oposisyon or may oppose or may oposisyon sa kanyang mga polisiya.
Oh, ako I oppose the opposition ng mga ibang ano, polisiya ni Bongbong Marcos. Okay, sige, Bongbong Marcos. Again, makikipag-reconcile na ako sa'yo. So what? Anong epekto ngayon yan? May magiging epekto yung pakikipag-reconcile ni Bongbong Marcos kung makikipag-reconcile siya sa mga uh, sa mga tao, sa mga politiko, sa mga nasa kapangyarihan, sa mga nasa pwesto, na sinasabi mong mga oppositionist, obstructionist, may mas magiging sense yun. Kasi magiging, may, may, may magiging epekto yun sa bansa. Pero kung yung ordinaryong tao magkikipag-reconcile kay Bongbong Marcos, wala yun. So, ibig sabihin, again, specific, na mga Duterte, yung mga nilelabel mo na obstructionist, ang ino-offer niya, ay mali, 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 mali. Ino-offer niya, ay mali pa rin na nag-o-open siya ng reconciliation.
Ay.
Dahil gusto niya po na makapagtrabaho na maayos, magkaroon ng stability ang gobyerno para matugunan ang lahat ng pangangailangan ng taong bayan.
Mm.
So wala pong nagsisinungaling dito. So maaari lamang po na itong si Mayor Baste ay hindi niya naintindihan ang pahiwatig ng Pangulo
Ikaw lang naman yung naka, ibang nakaintindi eh. Ikaw lang naman, kayo lang naman na mga diaper vloggers, kasama ka, ang nagpupumilit na para yun sa lahat ng mga Pilipino. At title pa lang ni Ka Tunying eh. Duterte na eh. Okay for reconciliation, Duterte. Yan din yung tanong niya, Duterte. Tapos pinagpipilitan mo talaga na para sa lahat ng mga tao. Ano ba yan?
patungkol sa rekonsilyasyon o siya ay napapaligiran ng mga
Fake news peddlers.
fake news peddlers na,
<laughs> Hindi kaya mga ka-clear, si Bongbong Marcos ay napapaligiran ng mga fake news peddlers. Ayan o. Ayan o, nasa pulpito, fake news peddler yan. Yung pitong pisong kilo ng bigas pa nga lang, tinitwist mo na. Biblia pa nga lang, tinitwist mo na. Yung local court pa nga lang, tinitwist mo na. Ano pa? Ano pa? Ang dami-dami mo ng fake news, D M W, pinake news mo din. Mga O F W, pinake news mo din. So ano, ano pa? Baka ikaw yung nakapaligid, baka kayo yung mga fake news peddlers na nakapaligid sa Pangulo. Baka kayo yung totoong obstructionist. Kasi iba yung ano ninyo, may interest kayong iba. Lalong-lalo na sa twenty twenty-eight. Baka lang naman. <laughs>
na kung ano-ano ang sinasabi sa kanyang mga idea. So, nakakaawa po yung ganon.
Ah, nakakaawa pa pala yun. Nakakaawa na. <laughs> May ebidensya ka ba? <laughs> May ebidensya ka ba na napapaligiran ng fake news peddlers itong si Baste? Yung mga nandun ba sa Rappler <laughs> na mga, na mga fake news peddlers, nakabaligid ba kay Baste? Parang hindi naman. <laughs>
Okay, sa pangalawa, he is
Oh, may pangalawa pa. Teka, di ba? Ang tanong mo kanina, may pumapansin pa ba kay Baste Duterte? Pumangalawa ka pa talaga. Ang haba-haba na ng paliwanag mo kanina, pumangalawa ka pa talaga. Yan, hindi pinapansin. So ngayon, mas lalong papansinin si Baste Duterte dahil sa pagpansin mo sa kanya.
weak, mahina at mayabang.
Oh.
Sa isang eleksyon, hindi naman po talaga natin masasabi kung sino ang iboboto ng mga tao.
Oh, totoo naman yun.
Respeto po ng Pangulo kung ano po ang isinigaw ng bayan.
Wala namang nagsasabing hindi nirespeto ni Bongbong Marcos. Hindi naman niya sinabing hindi nirespeto yung sinigaw ng taong bayan. Ang sabi niya, mayabang. Kasi sabi niya, panalo, manalo, manalo, dose, dose, mananalo yan. Yun yung ibig niya sabihin.
Tandaan po natin, six, anim ang
O, anong tatandaan? Talagang pinagpipilitan nilang anim, no? <laughs> Talagang anim talaga. Okay, sige, pagbigyan na natin anim. Okay, sige, bigyan na natin yan.
nanalo po sa alyansa.
Oh. Claire Castro, yung anim, mababang bilang yun. Bakit kamo? Kasi nasa administrasyon eh. Administrasyon kayo, lahat ng makinarya nasa inyo, lahat ng budgets nasa inyo. Lahat-lahat. Meron kayong P C O, meron kayong P T V four, meron kayong... Ang dami-dami yung mga ano pwedeng ilabas yung, at pabanguhin yung mga ano, yung mga kandidato ng alkansya. Pero tignan mo, anim lang. Matatandaan nyo yung otso diretso? Diretso talaga sa inidoro, walang nanalo. Yun ang malakas. Yun ang malakas, Claire Castro. Ganun ang malakas. Yung lahat ng oposisyon, eh, dumiretso sa inidoro. Ganun yung malakas. So masasabi natin na malakas itong si Bongbong Marcos pagdating sa resulta ng eleksyon kung yung mga oposisyon, eh, kahit na ma- eh, naidiretso lahat sa inidoro. Kahit hindi nanalo yung mga alkansya, kahit pumasok man lang yung mga independent katulad ni Willie. <laughs> Yun, ganun yun. Na yung buburahin mo talaga yung buong oposisyon. Yun, yun yung, uh, yun yung hindi mayabang. Yun yung may maipagmamayabang talaga na malakas. Ganun.
Hindi po yan pangit na numero.
Pangit yan kasi nasa administrasyon nga kayo. Tignan mo nga si Sotto tsaka si Lacson. Mananalo naman yun eh kahit hindi pumunta sa alkansya. Kasi meron na silang base na mga supporters. Tinitignan ko yung mga result ng mga nakaraang ano, eleksyon na sumali si Sotto at tsaka si Lacson. Gagi, fourteen million naka, fourteen million yung mga nakukuha talaga nila noon. Meron talaga silang mga solid supporters. Kahit wala pa sila sa alkansya. Pumunta lang sila dyan para ano, para mas maboost pa sila. O anong nangyari, naboost pa talaga sila.
Hindi lamang po, ang nais lamang po sana ng Pangulo, eh mas madami pa na nakasama
Hmm. O, kung mas mada- ang nais ng Pangulo ay mas madami pang nakasama o mas madami pang nanalo doon sa alkansya, edi pangit nga yung numero. Pangit yung resulta. Pangit yung naging pahiwatig. Pangit yung ano, yung tawag dito, yung naging perception ng mga tao na pangit talaga ang pangangampanya, na pangit talaga ang performance ng Pangulo. Dahil kung hindi pangit ang performance ng Pangulo, mas madami sana ang nanalo. Kaso ang pangit kasi ng propaganda ninyo.
mula sa alyansa.
So ano po ang ipagyayabang ng Pangulo? Anim po ang nanalo sa kanya.
So anong ipagmamayabang niya? Eh di ipagmayabang niya ngayon yan. So wala siya talaga siyang may pagmamayabang, ganon. So ano po ang may pagmamayabang ng Pangulo? So wala siyang may pagmamayabang. <laughs> So walang may pagmamayabang. So hindi siya proud doon sa resulta na anim lang nakapasok doon sa alkansya. Hindi siya proud na ganun yung resulta. So hindi siya makakapagmayabang. <laughs> So hindi daw siya nagmamayabang. Okay, okay, okay. Pagbigyan.
At marami din po sa mga lokal at sa mga sa House of Repres- Representatives,
Oh. Marami talagang nanalo sa House of Representatives. Bakit kamo? Kasi mga walang kalaban. Mahigit eighty yung walang kalaban doon. Natural mananalo yung mga yon. Ano bang klase yan? Walang kalaban. Romualdez, walang kalaban. Oh, ibibilang mo ba yon? Kasi kung tatanggalin mo lahat nung mga walang kalaban, pangit ang naging numero. Pangit ang naging resulta. Ano ba? Tignan mo na lang. Yung naging resulta, wala na si Abante, talo, talo si Dan Fernandez ng pagka-gobernador, si Quimbo, wala na. Ah, nakalusot lang ito si Luistro, nakalusot si Chua. Ah, yun yung mga, si Abante, wala na. So, pangit ang naging resulta kapag kayong mga kandidato ng nasa administrasyon, eh ano, walang kalaban. Kapag ka may kalaban, pangit ang resulta. Kapag ka walang kalaban, maganda ang resulta. Panalo eh.
sinasabi din po ay ma- marami din pa po kaalyado ang Pangulo. So sa kanilang parte po, dalawa po P D P ang na- nanalo. So ano po ba
Oo, ba't wag mong tanggalin yung P D P lang? Kasi kung P D P ang pag-uusapan, kung, kung political party ang pag-uusapan, eh, lag, wala din namang ano eh. Halo-halo ang ano eh, al- alkansya eh. Diba? May dalawang solid na P D P laban ang nanalo. Malakas yun. Malakas yun, Claire Castro.
ba dapat ang...
Oh, oh, ba't wala ka nang masabi?
Ayoko na pong ituloy ang aking sasabihin.
Ay, wala siyang masabi. Ayaw na daw ituloy ang kanyang sasabihin. Wala ka lang talagang maisip, Claire Castro. Naghang lang talaga yung utak mo. Wala ka lang talagang masabi kasi pag may bibigkasin ka pa dyan, lalong madudurog ka pa. Kaya ano, wag ko na lang sasabihin. Ang pangit ng diskarte mo.